Hello! Welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for Earth Sign, Taurus, Virgo, Capricorn. Take only what resonates. Bale, hindi ito magre-resonate sa lahat, ha. Hindi ko talaga makukuha lahat ng energy ng Earth Sign sa mundo. Pero, okay lang yun. <laughs> Kasi may mga next readings pa naman tayo. Kung gusto mo, check mo na lang yung mga video na nai-upload ko na. Okay, so start na natin. This is for the sign of Earth sign, Taurus, Virgo, Capricorn. Kung gusto mo ng ibang klaseng setup ng reading, feel free na mag-next video or i-check mo yung channel natin kasi meron naman akong ibang setup doon na kung gusto mong kita yung table or yung cards. Okay, let's start. Please do comment down below. Kahit po heart-heart lang, smileys, malaking bagay yon. Ayan. So, start na natin. For Earth sign, please. Love reading to, guys, ha. Page of Swords. For Earth sign. Gusto din lumabas nito eh. Kukunin natin yun. <laughs> Death card, Scorpio energy. This is a major arcana, bottom of the deck. So, nakikita natin dito with the Five of Cups kung gaano ka nalulungkot, nasasaktan ngayon. Might be there's something here na with the Page of Swords. I don't know, something na tinry mo or something na pinush mo, ginawa mo, but then with the Nine of Swords, Gemini, Libra, Aquarius energy, pwedeng hindi nagiging maganda yung resulta or nangyayari ngayon na nagdudulot para masaktan ka, malungkot ka. With the Knight of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn energy, I feel like ito yung talagang gustong-gusto mo. I mean, kung ano man itong something na ginawa mo, pinush mo, kasi gusto mo naman talagang gawin yun eh, with the Knight of Pentacles. Gusto mo talagang gawin yun. And might be, hindi mo naman siya ginawa agad. Pwedeng part of you is nilabanan mo or maybe yung actions is very mabagal or matagal bago mo ginawa. Kumbaga, pwedeng napagtanto mo lang sa sarili mo na gusto ko naman talagang gawin to, bakit pipigilan ko yung sarili ko? Diba? And then, you have done something here na pwedeng ngayon medyo nagkakaroon ng effect sa'yo with the Five of Cups. Pwedeng ito nagdudulot ito ng ending, transformation with the Death card. Okay, and kunin natin yung main energy ng person na nakakonect mo pagdating sa love.
Person na kakonect mo pagdating sa love. For the sign of Earth sign. Okay. Lumipad yung card. <laughs> Ito po yan. The Chariot. Wait lang guys. Okay. Medyo inayos ko lang yung ilaw kasi medyo nasisilaw po. <laughs> Medyo nasisilaw ako kaya medyo inayos ko yung card niya. Ay, yung ilaw ko po. So, you do have here the Chariot. This is Cancer energy. Okay. So, ito yung person na nakakonect. Itong, well, magkaiba kayo ng person mo kasi kung ikaw, masyado kang mabagal, itong person na nakakonect mo, maybe masyado siyang nagmamadali or masyado siyang mabilis. The Seven of Wands is here, Aries, Leo, Sagittarius. Well, I'm seeing a person na marami siyang struggle ngayon eh. Marami siyang kinakaharap. And I feel like tinatry niyang harapin lahat ng pagsubok ngayon sa buhay niya. Wait lang po ulit. Okay, so you do have here the Death card, Scorpio energy. So nakakita tayo dito ng person who is nagkakaroon ng mga transformation sa kanya ngayon. I feel like parang nag-iisip itong person na to ngayon kung kamusta ka na. So, pwedeng yung iba sa inyo may separation or pwedeng walang communication sa ngayon na nagiging dahilan para mag-isip itong person na to, kamusta na kaya siya? Na pwedeng nalulungkot ka or nasasaktan ka ngayon kasi pwedeng may mga bagay na napipilitan kang gawin na ayaw mong gawain. So, the Tower is here. So, pwede nagkakaroon nga ng ending ang connection ninyo ng person na ito for now. And so, yung iba, masakit na mag-end kung nagkakaroon ng ending dahil with the Strength card, naging matibay yung connection ninyo. So, hindi siya basta-basta connection lang. So, ano yung emosyon ninyo sa isa't isa? For Earth sign. For Earth sign, person, emosyon ninyo sa isa't isa ng person na ito. Page of Cups. And the King of Cups is here.
Three of Pentacles and Ace of Pentacles. Nine of Pentacles, sorry, Nine of Wands at the bottom of the deck. Meron tayo ditong Eight of Cups. Ito yung emotion niya para sa'yo. Ten of Swords, the Hierophant, the Star, and the Three of Swords. So, anyway, Page of Cups, I feel <laughs> medyo may kilig ako nararamdaman dito. You do love this person. Gusto mo siya. And may kilig kasi pwedeng yung nararamdaman mo sa kanya is like parang nung kabataan mo, yung, maybe you admire this person, pwedeng crush mo siya, ganun. Gusto mo siya, mahal mo siya. All at once, parang ganun. Parang iba-iba kasi yung feeling dapat nun eh. Yung parang crush mo yung tao. Pero ito hindi eh. Mahal mo siya, na-crush mo siya, you admire this person. Parang alam mo yun. Siya yung tipo ng taong parang mahihiya kang kausap kasi hindi mo alam kung magugustuhan niya ba yung mga sinasabi mo or ikaw mismo. So, pwedeng lumalabas yung mga insecurities mo kasi pag crush mo nga yung tao, parang gusto mo maging crush ka din niya or alam mo itong level na to. <laughs> Honestly, hindi ko alam kung ito'y pang bata ba or kasi yung iba magko-comment, matanda na ako, hindi na ako nagka-crush, crush, crush, ganun. But love and crush is present sa emotion na nararamdaman ko sa'yo. Crush in a way na parang gusto mo itsura niya, gusto mo yung ginagawa niya, lahat na nakikita mo sa kanya is like parang perfect para sa'yo. Diba? Kasi yung love, medyo mature na yun eh. Parang pag nakita mo yung tao, or alam mong mahal mo yung isang tao, pag nasasaktan ka, kasi mahal mo siya eh. Diba? Alam mo yun? Parang ganon. So, parang yung energy na nakukuha ko sa'yo is that yung sa connection ninyo, nagiging mature and immature yung emotions mo para sa kanya at the same time. Kasi, ang weird eh. Ang weird ng pakiramdam. With the Three of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn energy, this is you. You like this person. Kung paano siya magsalita, kung paano siya mag-isip, kung paano niya i-present ang sarili niya.
Pwedeng ano siya, magaling siya financially or maybe you're dealing with a boss or a manager or someone na kayang humarap sa mga tao or marami lang talaga siya laging kausap na tao. And isa ito sa nagpapa-admire sa'yo, sa kanya, like, ang galing niya, parang ganun. Parang nakakatuwa siya kasi, ano eh, kasi kung paano niya i-present ang sarili niya sa iba, parang <laughs> nakakahanga, alam mo yun? Parang napakaswerte ng taong mabibigyan ng atensyon, ng pagmamahal nito. Kasi iba siya eh, kakaiba siya eh, parang ganun. Para sa'yo. With the Ace of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn. So, I feel like you want to give everything dito sa person na to. Gusto mo ibigay. Like, siya yung tipo ng taong gusto mong pagkatiwalaan ng finances mo. Might be kasi nga, pwedeng magaling siya, nakikitaan mo siya ng kagalingan. Okay. Emotion ng person na to, well, hindi ko to gusto, yung energy na nakukuha ko kasi there's pain with the Ten of Swords, kung ano man yung ending na nangyayari ngayon sa buhay niya. It's very painful, masakit. And might be with the Hierophant, maraming lesson ang na-experience niya ngayon or natututunan niya with regards sa situation niya ngayon. And I feel like with the Three of Swords and the Star, there's this feeling na parang gusto niya yung ending na yon, maybe in the past. Yun yung goal niya, yun yung gusto niya mangyari, magkaroon ng maybe ending, pero hindi niya alam na masakit pala pag nandun na. And the Eight of Cups, this person is focusing sa kanyang future, and might be may mga bagay siya sa sarili niya na unti-unting tinatapon, tinatapos, tinatanggal. And medyo masakit, mahirap, pero Nine of Wands, I feel like this person needs to heal. Kailangan niya mag-heal sa lahat ng mga nangyayari sa buhay niya ngayon. So what will happen in the future for the both of you? Three of Wands, Six of Swords, the Emperor, and the Empress.
Seven of Cups is at the bottom of the deck. Two of Pentacles, the Wheel of Fortune, Ten of Wands, Ace of Wands, Seven of Pentacles, and Four of Cups. Okay. So anyway, I can see you missing someone. Nandun yung pagka-miss mo sa isang person, but the Six of Swords, it feels like you need to move on from this feeling and you have to love yourself. And then with the Emperor, kailangan mag-focus ka sa mga bagay na dapat mong i-build sa sarili mo, mga bagay na dapat mong gawain, might be na may kinalaman sa sarili mo or maybe may kinalaman sa mga new beginnings. The Four of Cups, I feel like there's an offer mula dito sa person na to. Pero parang hindi siya sigurado financially kung tatanggapin niya ba or what. But I can see an offer na pwedeng may kinalaman sa work or something to do with new beginnings. Pero nakikita natin medyo magiging mahirap yung transition. With the Two of Pentacles, I feel like itong person na to is, ang priority niya magkaroon ng pagbabago. Pero medyo parang mahirap. Lalo na kung siya lang or wala siyang kasama dito sa new beginning na ito. Well, tell me about the future for you. More about the future para sa'yo. Four of Swords and the Ace of Swords. You have to focus on your dreams. Kasi yung dreams, yun yung mga panaginip mo. Whether natutulog ka or just daydreaming. Yun talaga yung gusto mong mailagay sa realidad mo eh. And might be you need to focus on these dreams dahil makikita mo doon kung ano talaga yung gusto mong mailagay sa reality. And might be kailangan mong gumawa ng actions in order for these dreams or pangarap mo or mga bagay na gusto mo itinatago mo sa sarili mo para maisakatuparan ito. Kailangan mo lagyan ng action yan. So thank you for watching, guys. I love you all and bye-bye.